Okay, pag-usapan natin yung isang bagay na pwedeng baguhin yung paraan mo ng pagra-run ng Facebook Ads at pag-manage ng leads. Ito yung pag-connect ng Facebook Ads sa GoHighLevel. Kung nag-run ka ng ads, alam mong ang pagkuha ng leads ay kalahati lang ng laban. Yung totoong challenge ay kung paano mo i-manage yung mga leads na yon, paano mo sila itatrack, kung sino yung interested, paano ka mag-follow up sa tamang oras, at paano mo sila gagawing paying customers. Let's be real, kung manual mong ginagawa lahat yan, ubos oras ka, at malamang mababaliw ka rin. Dito papasok si GoHighLevel. Ina-automate niya yung proseso para bawat lead galing Facebook ay instant na papasok sa CRM, matatag ng maayos, at kahit yung mga follow-up messages, automatic nang masasend. Wala nang spreadsheets, wala nang nakalimutang i-follow up, at wala nang sayang na pera sa leads na hindi naman nako-convert. Sa guide na to, ipapakita ko sa iyo step by step kung paano i-connect yung Facebook Ads mo sa GoHighLevel. Pag natapos mo to, hindi lang leads ang makokolekta mo, kundi mananurture mo rin sila. Makabook ka ng appointments at talagang kikita ka ng pera. So tara, let's dive in. Step 1, setting up your accounts. Bago pa natin isipin ang pag-connect ng kahit ano, kailangan muna natin siguraduhin na parehong nakasetup ng maayos ang GoHighLevel at Facebook Ads Manager. Kung meron ka ng accounts para sa dalawang yan, pwede ka na mag-skip. Pero kung wala pa, ito yung kailangan mong gawin. Create a GoHighLevel account. Una, i-click mo yung link sa baba ng description para makapagsimula sa GoHighLevel. Makaka-start ka agad gamit ang free 14-day trial kapag nag-click ka sa link na nasa description. Go ahead and click on that. Alam ko na parang hassle yung mag-sign up sa bagong software, pero sobrang dali lang gawin ni GoHighLevel. Pwede mong ilagay yung email mo at gumawa ng password gaya ng usual na process. Or kung gusto mong makatipid ng oras, pwede ka rin mag-sign up gamit yung Google. Kung pipiliin mo yung Google option, mae-skip mo na yung boring steps gaya ng pag-verify ng email at manual na pag-fill out ng details. Pagpasok mo na sa loob, take a minute para explore ang dashboard. Dito mo ima-manage yung leads mo, magse-set up ng automations at itatrack yung campaigns. Don't worry kung medyo overwhelming siya sa umpisa. Magiging clear din ang lahat once na magsimula tayong mag-connect ng mga bagay. Logging into Facebook Ads Manager. Next, buksan mo yung bagong tab at pumunta sa Facebook Ads Manager. I-make sure na nakalog in ka sa Facebook account na may-ari ng ad account na gusto mong gamitin. Kung first time mong gumamit ng Ads Manager, baka kailangan mo munang gumawa ng Business Manager account. Ito yung paraan ni Facebook para maging organized lahat, lalo na kung may iba't ibang businesses or clients kang hinahandle. Kung wala ka pa nito, sobrang dali lang nitong i-set up. Sundan mo lang yung prompts, ilagay mo yung pangalan ng business mo at i-connect yung ad account. Pagkatapos mong makapasok, iwanan mo lang itong tab na naka-open kasi babalikan natin siya mamaya kapag gagawa na tayo ng Facebook Pixel. Step 2, creating and connecting a Facebook Pixel. So yung Facebook Pixel ay basically isang maliit na code na nagtatrack ng lahat ng nangyayari sa website mo, landing pages or sales funnels. Sinasabi nito kay Facebook kung ano yung actions na ginagawa ng mga tao after nilang i-click yung ads mo. Kung nag-sign up ba sila, bumili ng product, or umalis lang ng walang ginawa. Kung wala kang Facebook Pixel, para ka lang nag-run ng ads ng bulag. Hindi mo malalaman kung alin ang effective, alin yung nagsasayang ka lang ng pera, at kung paano mo ma-optimize yung campaigns mo. Kaya ayusin natin yan. Creating your Facebook Pixel. Punta ka sa Facebook Ads Manager, i-click mo yung menu sa upper left, yung three horizontal lines, tapos piliin mo yung Event Manager. Click Connect Data Resources at piliin mo yung web. Pagkatapos, piliin mo yung Facebook Pixel at hit Continue. Bigyan mo ng pangalan yung pixel mo. Pwede mo siyang pangalanan ng after ng business or brand mo. Ilagay mo rin yung website URL mo. Required ito kahit na GoHighLevel landing pages lang ang gagamitin mo. Click Continue at sundin yung mga prompts. Once tapos na, magge-generate si Facebook ng Pixel ID para sa'yo. Iwanan mo na lang na bukas tong window kasi kakailanganin natin yung ID na yan sa susunod na step.
Adding the pixel to GoHighLevel. Ngayon, balik tayo sa GoHighLevel para i-connect yung pixel. Sa loob ng GoHighLevel, i-click mo yung settings sa left menu. Hanapin yung integrations tab, scroll down hanggang makita mo yung tracking codes or pixel section. I-paste mo yung Facebook Pixel ID sa designated box at i-hit yung save. Sa point na to, officially nakalink na yung Facebook Pixel mo sa GoHighLevel. Ibig sabihin, every time na may nag-interact sa Facebook ad mo, matatrace na yung actions nila sa loob ng Facebook. Super important nito later para pag nag-optimize na tayo ng campaigns. So sa GoHighLevel, pupunta ka sa settings, scroll down to integrations, at dito mo makikita yung connect Facebook and Instagram. Diyan mo i-connect yung Facebook Pixel mo. Step 3. Setting up Facebook Lead Ads for maximum results. Ngayon na nakakonect na yung Pixel, oras na para mag-set up ng Facebook Lead Ad. Iba to sa regular ads na nagsasend ng tao sa website. Instead, dito lang sila mismo sa loob ng Facebook makakapag-fill out ng quick form para ibigay yung contact details nila. This makes it super easy para sa mga tao na mag-sign up, na usually ibig sabihin mas maraming leads para sa'yo. Pero ito yung catch. Just because mas marami kang leads doesn't mean na good leads sila. Kung hindi ka magiging maingat, matatambakan ka ng mga junk leads na hindi sumasagot sa tawag or email. Kaya kailangan nating i-optimize kung paano natin isa-set up yung forms. How to create a lead ad that actually gets responses. So balik tayo sa Facebook Ads Manager. I-click mo yung Create New Campaign at piliin yung Lead Generation. So pupunta tayo dito sa Create, tapos scroll down sa Leads at piliin yung Continue. Pagdating doon, ang gagawin mo is piliin yung Instant Forms as your lead method. I-set mo yung audience, budget at placements. Click Next para i-build yung lead form mo. Ngayon, dito kadalasan nagkakamali yung karamihan. By default, ina-autofill ni Facebook yung form gamit yung pangalan, email at phone number ng tao. Mukhang okay siya, pero sa realidad, nagre-resulta to sa bad data. Madalas luma na yung info or minsan hindi na rin maalala ng mga tao na nag-sign up sila. So instead, ang gusto natin gawin ay i-require yung mga tao na i-type manually yung info nila. Ito yung way para masigurado na gusto talaga nilang mag-sign up. Magtanong ka ng qualifying question, something simple tulad ng, "What service are you interested the most?" Makakatulong to para ma-filter out yung mga hindi seryoso. Pero keep it short lang. Huwag mong gawing parang exam. 3 hanggang 4 na tanong max lang. Kapag nabuo mo na yung form mo, i-click mo yung publish, tapos move na tayo sa next step. Dito isa-select natin yung instant forms. Pwede ka na mag-set ng daily budget mo at i-click yung next. Sa step na to, pwede ka nang mag-build ng sarili mong form. Dito mo rin pwedeng idagdag yung mga qualifying questions na pinag-usapan natin kanina. So pupunta tayo at tatawagin natin itong form. Papangalanan natin siyang new form. I-click yung next. Magdadagdag tayo ng isang multiple choice question at itatanong, "What service are you most interested in?" Lalagay natin yung options, one-on-one coaching at group coaching. At para naman sa contact information, iiwan lang natin kung ano yung default. Then, i-click yung next. Step 4. Pag-connect ng Facebook lead ads sa GoHighLevel. Sa point na to, gumagana na yung lead ads mo. Pero right now, lahat ng leads na nakukuha mo ay nakaimbak lang sa loob ng Facebook. Kailangan natin silang automatically isend papunta sa GoHighLevel para ma-follow up sila ng maayos. Para magawa to, kailangan nating i-map yung lead form field sa loob ng GoHighLevel. So sa loob ng GoHighLevel, pumunta ka sa settings, tapos integrations, i-click yung Connect Facebook at piliin yung Facebook page na ginagamit mo para sa ads. Kapag connected na, pumunta ka sa Facebook form field mapping. Hanapin yung lead form na ginawa mo at i-click yung map fields. I-match mo yung form field sa tamang field sa loob ng GoHighLevel. Name, email, phone at iba pa. Tapos i-click yung save. Ngayon, sa tuwing may magsasubmit ng Facebook lead form mo, Automatic na mag-a-appear yung info nila sa loob ng GoHighLevel. So sa point na to, from running basic Facebook ads, meron ka ng automated system para mag-capture ng leads. So to recap, sa pag-connect ng Facebook Ads sa GoHighLevel, ma-automate mo na yung lead flow mo para hindi mo na makaligtaan na kahit isang opportunity. Mas mapapaganda mo rin yung lead quality dahil ma-filter out mo agad yung mga bad leads. Kaya kung seryoso ka talaga sa pagpapatakbo ng profitable Facebook Ads, hindi na pwedeng palampasin tong setup na to. Oo, medyo may effort sa umpisa para i-set up, pero kapag gumagana na siya, makakatipid ka ng oras sa manual work at makakakuha ka pa ng mas magagandang leads. Ngayon, kung gusto mong magsimula sa GoHighLevel, meron ulit kaming link para sa iyo sa description sa baba kung saan pwede kang mag-start ng free 14-day trial. Affiliate link to, ibig sabihin kumikita kami ng maliit na commission kapag ginamit mo. Pero walang dagdag na gasto sa'yo. Malaking tulong to sa channel para makapagpatuloy kaming gumawa ng free content na tulad nito. Kaya kung gagamitin mo, sobrang thank you in advance. At kung naging helpful ang video na to para sa'yo, don't forget to leave a like, mag-subscribe at i-hit yung notification bell para hindi mo makaligtaan yung mga bagong videos. Dito sa channel, dedicated kaming tumulong sa'yo na magtagumpay sa e-commerce sa pamamagitan ng pagbibigay ng tips, strategies, at insights para mapalago ang online business mo. Kaya make sure na mag-subscribe ka. Pero other than that, sobrang thank you sa panonood and takits tayo ulit sa susunod na video.